Hoy, hoy, hoy mga KaPaKels! Nakarating ka na naman sa tambayan ng mga lutang pero may ambag. Ito ang Real Talk ni Ate Pakels. Ako si Ate Pakels, ang bungising mong host na may kasamang sarcasm, konting pangaasar at isang kilong katotohanan. <laughs> Dito, kahit puro kalokohan, may life lesson sa dulo. Parang love life mo. Masakit, pero may natutunan ka rin, di ba? So remember, KaPaKels, sa tambayan natin may tawa sa umpisa, tapik sa konsensya sa dulo. Yo, mga KaPaKels! <laughs> Heto na naman tayo sa inyong paboritong tambayan kung saan lahat ng kwento ay welcome. Mapakrush mo sa karinderya, jowa mong mahilig sa unlimited rice, hanggang ex na nagpakita lang tuwing petsa de peligro. <laughs> Ako ang inyong bungis-ngis na host na single pero mas masaya pa kaysa sa jowa ng iba, si Ate Pakels!
At syempre, hindi mawawala ang partner in crime yung forever single pero forever hopeful. Ako si Kuya Hopya, ang kuya niyong may HugotLines na parang load promo. Minsan sulit, minsan bitin.
<laughs> O, 'di ba? Dito sa Real Talk ni Ate Pakels, walang chikang tumababaw o tumalalim. Kasi kahit simpleng ilang kanin po sa karinderya, pwede natin gawing teleserye. At kahit seen zoned lang sa Messenger, pwede nang maging blockbuster drama. <laughs>
Kaya kung isa ka sa mga KaPaKels na andito para tumawa, maiyak at magtanong kung bakit hanggang ngayon wala ka pa rin jowa, relax ka lang. Dito, magkasama tayong lahat sa club ng mga single. <laughs>
Oh, ayan, ready na ba kayo? Kasi ngayong episode, naku, may letter tayo ng nakakakilig, nakakasenti, at parang theme song ng lahat ng hopeless romantics out there. Mga KaPaKels, eto na. First Love, Last Pain. O, ito na ang liham from Hopelessly Yours, aka Cat Lady in Training. <laughs> Dear Ate Pakels at Kuya Hopya, guys, please ha, huwag niyo akong i-judge ha. Eto na kasi. Siya ang firstlove ko. As in, literal na first everything. First holding hands, first kiss, first iyakan sa landline habang naka-speaker at naririnig ng buong pamilya ko yung drama namin. First time kong nagpaantok sa text. First time ko nag-good morning at good night na may kilig. Lahat ng firsts, check. Pero boom, bigla kaming naghiwalay. Hindi dahil nag-cheat siya, hindi dahil nag-away kami, kundi dahil long distance. Yung tipong hindi pa usong unlimited data noon at kapag nag-video call, mukha siyang pixelated, parang boyfriend kong naka-Minecraft skin. <laughs> Fast forward to ngayon. Ate, kuya, hindi ko pa rin siya makalimutan. Alam mo yung kahit ilang beses ako nag-Tinder date, kahit ilang Hinge swipe, parang walang kumukuti-kuti patap. Kahit gwapo, kahit funny, kahit may six-pack abs, wala pa rin, wale. Ang hanap ko, yung spark na binigay niya lang. Kaya eto na ako, overthinker at certified marupok. Baka siya na talaga yung first and last love ko. Pero what if hindi na siya bumalik? Worth it ba na hintayin ko siya hanggang tumanda ako kasama ng 20 cats? O dapat na ba ako maghanap ng next kahit hindi na ganun ka-spark? Forever confused, cat lady in training. <laughs> Ay girl, classic ka na. Heto yung level ng love story na parang walang expiration date sa puso mo. Pero heto ha, real talk. Hindi porket siya yung first, siya na rin agad yung last. Girl, kung ganun ang rule, edi sana yung first crush ko nung grade 2 na may sipon at pawis sa PE, sana rin ang forever ko. <laughs>
Tama. Huwag mong gawing Netflix loading screen ang buhay mo na nakatingin ka lang sa spinning circle. Kakahintay kung babalik ba siya. Kasi baka by the time bumalik siya, lowbat ka na, wala ka ng spark, at mas masaya pa ang cats mo kaysa sa'yo. <laughs>
<laughs> At isa pa girl, hindi lahat ng spark worth it. Spark lang yan, hindi LPG na forever kang may apoy. <laughs> Huwag ka magpakatanga please lang. Hindi siya investment plan na may guaranteed return. Tao siya, hindi SSS benefits.
Alam mo kung anong worth it? Yung sarili mong peace. Kasi oo, firstlove mo siya, pero kung lastpain mo rin siya, edi wala kang space for new love. Malay mo, andyan na yung next na hindi lang spark, kundi buong fireworks display.
<laughs> Exactly. Hindi mo kailangan ng 20 cats para maramdaman na mahal ka. Unless gusto mo talaga ng bahay na amoy pusa. <laughs> Pero girl, ang point dito, love isn't always about first and last. Minsan, love is about next and best. <laughs>
Lesson of the day, firstlove is memorable pero hindi ibig sabihin siya na rin ang forever. Kung siya bumalik, good. Pero kung hindi, wag mong i-chain ang sarili mo sa nakaraan kasi kung hindi mo bibitawan, baka ikaw na lang ang mag-isang nagbabayad ng emotional utang. <laughs>
Ay grabe mga KaPaKels, busog na busog tayo ngayon sa feels. Ang kwento, parang unlimited rice. Akala mo sulit, pero minsan puro hangin lang pala. <laughs> Pero seryoso, huwag kayong matakot mag-move on kasi ang puso parang buffet. Hindi lang isang putahe ang pwede mong tikman. <laughs>
Tama. At kung wala ka pang jowa, huwag kang mag-alala. Ang love, hindi yan limited edition. Hindi yan parang BTS concert ticket na mauubusan ka agad. <laughs>
<laughs> At syempre, kung may kwento ka na mas masakit pa sa chili sauce ng siomay, isend mo lang dito. Dito sa Real Talk ni Ate Pakels, kahit single kami, hindi ka nag-iisa. At kahit magkaiba tayo ng ulam, pwede pa rin tayong sabay kumain. <laughs>
Kaya mga KaPaKels, magmahalan ng totoo, tumawa ng malakas at huwag kalimutan, walang forever with rice kung hindi ka o-order ng ulam. <laughs>
See you next episode, mga KaPaKels. And remember, minsan ang love hindi lang tungkol sa una at huli, kundi sa kaya mong alagaan buong buhay. <laughs>
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk Sesh. At syempre, KaPaKels, bago tayo magbabayi, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose! Bye!